Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap ang tagapagsalita o hindi, ang Undersecretary po ng Department of Transportation, si Undersecretary Andy Ortega. Good morning po, Usec Ortega. Johnny Bañez po, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
John, yes, Mr. Ibanez, good morning. Magandang umaga sa ating lahat.
Diyan na lang po, Usec. Masyadong formal po yung Mr. Ibanez. <laughs>
<laughs> Sige, sige, John. <laughs>
Alright, okay. On a Monday morning, maraming maraming salamat po, Usec, sa pagkakataon na muli kayong makausap. Napaka-importante po nito dahil iba't ibang reaksyon po ang natanggap namin, ako personally at maging ng himpilang ito, kaugnay dun po sa pinalutang na mismo ni Secretary Jimmy Bautista na magkakaroon po ng counterflow sa EDSA busway. Ano pong update dito, sir? Usec?
Yeah, tama, no? This was stated ng ating butihing secretary na interview siya last week. At meron nga kaming pinag-uusapan within the department, no, on what are the things na pwede nating magawa para ma-improve in a lot of things yung ating busway, no?
Mhm. Apo.
And one of the things that was floated, yung counterflow nga.
Mhm.
So ang ginawa ni Secretary Bautista, inatasan sa DOTR Road, pati na rin ang LTFRB na magkaroon ng parang konsultasyon at to further study yung ideya na yon.
Apo.
Clearly, meron kaming nakikitang positive effect or rather mga pros ika nga, no?
Mhm.
Ngunit, aminin ko rin, tama ka, John, no? May mga negative, may mga concerns kaming narinig. The past days, agad, no?
Mhm.
Nung lumabas yung balita.
Mhm.
So just to clarify, kasi may narinig akong parang sa isang radio station kahapon, umaga, no?
Mm. Apo.
Tapos ang balita raw, i-implement na raw sa December, etc. So just to clarify, if I may be allowed, John, no?
Ooh. Apo, go ahead, sir.
Is that, yeah, ito ay ideya na pinag-uusapan namin sa DOTR, ngunit ito ay isang bagay na pag-uusapan pa at iimbitahin namin ang different sectors para malaman namin ang kanilang mga reaksyon, comments, suggestion, and when we finally do all the process, mahaba at tamang proseso, then we could make a decision kung itutuloy ba to or hindi.
Mm. Apo. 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 Usec, apo.
So, wag po, yes, John.
Apo, sorry lang ha, sorry. With your indulgence, baka lang makalimutan ko yung katanungan ko. Usec, saan po nanggaling ang ideya nito ni Secretary na kanyang pinalutang?
O, sige lang.
Ito po'y matapos bang makausap yung isang eksperto mula sa ibayong dagat?
Ay, eksperto sa ibayong <laughs> dagat. Hindi.
Oo.
Ito ay isang bagay na naiparating niya sa amin. And then kami naman, being good soldiers, ika nga, we have the task to look at a lot of things.
Apo. Mhm.
Alam mo, ang maganda kasi dito, John, is that yung mga ganong klaseng ideya, it comes up because of certain concerns and we have to address all of the ideas kasi nga naman eh, pwede natin makita ang mga advantage or disadvantage.
Mhm.
Pero tama ka, There are different experts, ika nga, around us at kailangan natin silang matanong at makunan ng kanilang opinion.
Mhm. Opo. Opo. Mhm. Opo. Pero ang binabanggit po rito karamihan sa mga nag-react ng negatibo, Usec Ortega, with your indulgence again, ha? Ang sinasabi nila, hindi raw po naman ang bus or yung bus lane ang mismong problema, kundi yung problema ay yung mga pribadong sasakyan na umaabuso at lumalabag sa batas na ipinatutupad kaugnay dito sa daanang ito. Usec Ortega, bakit daw hindi na lamang po doon itumbok ang solusyon at huwag pakialaman itong anila, eh mukhang maganda naman ang tumatakbong proyekto na ito, Usec Ortega.
Alam mo, tama ka, narinig ko yung mga reaction na yan. And then just to clarify also, on the part of DOTR, especially dito sa sektor ko, talagang yung busway na yan, we will really improve that.
Opo. Mm.
Pagagandahin namin yan, pararamihan natin ang mga units, pagagandahin natin ang struktura, I mean the convenience, yung mga station, padagdagan, ayusin ang mga station.
Mhm.
Because nakikita namin, talagang dumarami ang sumasakay sa bus carousel. And we are very glad kasi yan ang talagang serbisyong binibigay po ng DOTR.
Opo. Opo.
Ngayon, yung tungkol naman sa sinasabi mo, well, it's clear naman we cannot not admit na nagkaroon ng insidente. But also, kaya rin napag-usapan yun because before pa, sinabi na rin at alam naman natin na medyo mali yung pintuan ng mga bus natin when we do the normal way because bababa ka sa kanan, sa kaliwa.
Opo. Saliwa eh. Opo.
So, ang ibig ko sabihin, this is really a combination of that incident. We have to admit, yung sa number 7, ngunit also, nandyan rin yung positive effect dahil nasa kanan, pag bumaba ka, umakyat ka, pareho na.
Mhm. Opo. Opo.
So, don't worry po sa ating mga citizen po, pag-iisipan namin ng husto to, we will get all your opinions and I feel confident that when we make the decision, it will be good for all naman po.
Mm. Mm.
Huwag po kayo mabahala.
Opo. Opo, at alam ko naman batid niyo po, Usec Ortega, na mismo ang MMDA ang nagsabi na kinakailangan ang matindi at masusing pag-aaral bago ipatupad itong hakbang na ito.
Tama ka, narinig ko, nakita ko yung interview natin sa ating MMDA Chairman Artes.
Opo. Opo.
Rest assured po, on the part of DOTR to MMDA, to everybody, we cannot and must not make any decision ng walang pag-aaral at wala pong concern, but because that is expected from us.
Mm. Opo. Opo.
But we always have to have ideas para maghanap ng bagay na makapagsilbi, lalo na dito sa bus carousel na pasahero po natin.
Opo. Mm. Opo. Opo. Usec Ortega, pakilinaw nga po sa akin yung gagawing counterflow na yan. So kung halimbawa po, yung bus na papuntang south, Ililipat po sa kabila. So bali ang magsasalunga, yung mga orihinal na nasa EDSA papuntang South, sasalungain nito nung bus, sa kabila naman sila dadaan.
Yes.
Tama po ba?
That's right. Ito, mula sa opisina ko, kitang-kita ko yung bus carousel, no?
Opo.
So yun, yung papunta na normal, ito may bus ako nakikita, nasa kabila na siya ngayon.
Mm.
Itong southbound na bus ngayon, ililipat natin sa northbound, tapos, pero papunta siya ng southbound.
Mm.
Nasa side siya ng northbound, pero papunta yung southbound. So, pag nangyari yun, ang mga kailangan talaga na pag-usapan namin, eh yung barrier niyan, hindi pwedeng walang butas.
Apo.
Talagang dapat tuloy-tuloy yan.
Aha.
Any space na meron ka dyan is risky, no?
Aha.
So yun po yung nakikita namin.
Opo.
Tapos dito sa may Makati naman po, yung concern, kasi yung southbound yan, umaakyat po yan sa Ayala 1.
Aha.
Napakaganda ng serbisyo ng ginagawa ng Ayala 1.
Opo.
Pero problema, pagbaliktad, eh paano siya aakyat dun sa Ayala 1?
Oh, yun nga rin nga po ang concern eh.
So yun po yung mga...
Opo. Opo.
Yes. Marami, marami talagang sumulpot na concern. And alam mo, we encourage people.
Oo.
May mga tumawag na sa akin, nag-text na sa akin from different groups.
Mm.
And definitely po, eh, lahat sila formally kakausapin po natin sila.
Opo. Opo. Usec Ortega, bukod po sa kung halimbawa mang ipapatupad ito in as soon as time possible after ng masiding pag-aaral, isasama nyo rin po ba, pwede bang isama na talagang taasan ng todo yung multa dun sa mga lumalabag dito sa pagdaan pa rin dito sa EDSA Busway, whatever ang numero ng plaka ng kanilang ano, ng sasakyan?
Alam mo, ito, buti ni-remind mo ako because that is one things that our Assistant Secretary, si Tracker Lim po, siya po yung nag-head ng SAIC and he is very serious sa trabaho na yan, and then that is one of his strongest recommendation.
Usec? Opo. Mhm. Opo.
At sigurado po ako, once we go up to our Secretary, Secretary Bautista, eh, tataasan po talaga natin because alam mo, sa nakikita namin the past 2 years, the improvement sa bus carousel, this is a gift to our lowly passengers.
Mhm. Mhm. Opo. Mm.
Hindi po ito pwedeng mawala at bastusin dahil ito po ay isang bagay that they deserve.
Opo. Opo.
Simple, convenient at safe na biyahe po.
Opo. At isang bagay pa po, Usec Ortega, kung hindi naman po ako mag-aabuso, pwede po ba ang tunay na parusahan ay yung may-ari at ang sakay mismo nung lalabag at hindi yung driver lamang, Usec Ortega?
Okay lang. Alam mo, yung idea na yan, it is something that has crossed our mind.
Opo.
Hanggang saan ba ang stretch ng may-ari ng sasakyan na pwedeng mabigyan ng penalty or parusa dahil at the end of the day, alam naman natin yung takbo ng sitwasyon that it is really the owner who controls the driver po.
Opo. Mhm. Opo. Opo. Mhm. Opo.
So titingnan po namin yan, Mr.
Opo.
Banyas. John, thank you po, Don.
<laughs> Alright. At saka, kasi common sense naman po, Usec Ortega, na kung sakay mo yung amo mo, hindi mo naman pangungunahan to, lalo na kung bawal, di po ba?
Totoo po yun.
Diba?
That's why it is a responsibility po talaga ng may-ari.
<laughs> Opo.
Alam mo naman, hindi natin madideny that the driver will only follow the owner or the passenger, kung sino yung pasahero.
Opo. Opo. Yes, sir. Opo.
We cannot go around in things wherein we know what's reality po.
Opo.
Tama po kayo doon.
Opo. Usec Ortega, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may karagdagan pa po kayo mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Ay, salamat. Unang-una, yung ideya po na nailabas last week about that northbound, southbound concern sa carousel, ito po ay nasa stage pa lamang ng pag-aaral. Ito po ay bagay na kailangan namin hindi lang pag-aralan ng husto, ngunit we will get all the inputs of experts and different groups before we make any decision.
Opo.
Rest assured po, hindi po ito magkakadesisyon ng kulang-kulang ang detalye or rather haphazard ika nga.
Opo.
Kausap ko lang si Secretary and he wants a proper consultation, get all the information.
Opo.
Ang importante po dito is not that idea.
Opo.
Ang importante po dito is we should always act either proactive tayo or reactive, whatever is the action, we should always do that for our commuters, especially dito sa Metro Manila po.
Mhm. Opo. Alright, very well said, Usec Ortega, at mananatili pong bukas ang himpilan programang ito for updates sa inyong side, sir.
Maraming salamat sa inyo.
Apa.
Good morning sa lahat.
Apa. Maraming salamat din po. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si Transportation Undersecretary Andy Ortega po naman.